So mga kaibigan, pag-uusapan natin ngayon yung ginagawa nga ho nga panunuhol, no? Dito kay uh, Mayor Vico Sotto na umabot nga daw po sa mahigit four million pesos. Ito yung sinasabi natin na paninira, no? Dahil nga po tatakbo muling mayor si Vico Sotto para masira at may masilip sa kanya. Pero nakakatuwa ho yung uh, sinabi dito ni Mayor Vico at dinipensahan niya talaga ang kanyang sarili. Pag-usapan na rin natin, no, yung sinabi ni Mayor Vico Sotto at yung mga ibinulgar niya, no, patungkol nga po sa mga kandidato, yung paggastos ng milyon-milyon, tapos pagka nanalo sila, eh babawiin din nila ng doble o minsan triple pa. So narito yung sinabi ni Mayor Vico, no, pakinggan ho natin.
Namin dati, may dala pa sila, may mga dala pa sila mga brown envelope, may mga laman na dokumento. Pinakita nila sa akin, sabi nila, Mayor Vico, kung gusto mo, dahil ikaw na yung mayor, ituloy na lang natin itong mga to. Meron po doon, proyekto na twenty million, kung papayag daw ako, that same day, ibibigay sa akin twenty percent. E di four million po kaagad yun. Hindi ko alam kung talagang makakapal ang mukha o baka... Kasi parang mabait naman sila. Siguro masyado na lang silang nasanay dun sa mga lumang kalakaran. Pero sabi ko po sa kanila, iba na sa Pasig. Sabi ko po sa kanila, huwag niyo na akong subukan. Dahil ang mayor niyo mula July twenty nineteen, hindi tatanggap kahit isang piso mula sa mga kickback na yan. At dahil sa ginawa nating paglilinis, pagbubukas ng ating pamahalaan, binago natin. Sumusunod na tayo ngayon sa batas pagdating sa procurement at sa public bidding. Ang resulta po, hindi niyo naman po kailangan maniwala dahil sinasabi ko lang, pwede niyo i-check para sa mga sarili ninyo. Pwede niyo po tingnan yung mga records natin, nagsibabaan yung presyo ng mga pinapagawa ng City Hall by twenty to thirty percent. Infrastructure projects, talagang bumaba yung presyo. Yung dating napapagawa ng ten million pesos, ngayon po, yung nananalong bidder, minsan eight million, minsan seven million, meron ka hanggang kalahati ng dating presyo. Ang total savings po natin dun sa dating napupunta sa S O P, kung tawagin nila, o kickback, ang dating natitip, ang, ang, ang titipid natin ngayon na dating napupunta sa kickbackan nila ay more than one billion pesos per year. More than. At dahil